Ayan na mga idol, ay tayo ay palit liner tayo mga idol, no? Palit liner. Tsaka idol ay palit din natin mga idol ang ano, piston. Ayan, palitan din natin tong piston mga idol. Yan, palitan ng piston bago, palitan din ng liner, no? Shout out kaibigan.
Kaibigan! <laughs> Kaibigan kalbo, kaibigan kalbo.
Anong masasabi mo, bo?
Kala ko may pera na eh.
May garilyo ka pala.
Kala ko may pera.
May garilyo pala kayo.
Kala ko may pira.
May garilyo pala kayo. Ayan, maraming maraming salamat mga idol, no? Ito yung truck ko mga idol. Nakatuwad pa rin mga idol. Ayan, bukas ay
Siya.
maumpisahan na bukas, no? Ay darating yung piston mga idol. Nirequestan ng piston ng ano, piston na bago. Palit lahat mga idol, no? Para sulit, para sulit.
Yung ito namin gano'n. Bag.
Ayan na mga idol, oh, mga sipag na mga trabahante dito sa
Sipag magpalakad-lakad.
ano, CR Cargo Transport Services.
Kaibigan, masipag magpalakad-lakad, kaibigan.
Ayan, masipag palakad-lakad, oh.
Siyempre, lakad ang binabayaran. <laughs>
Ayan lang mga idol, pinakita ko lang sa inyo mga idol, no? Itong ginagawa dito sa ano, ginagawa yung truck ko. Yan, maraming maraming salamat mga idol sa panonood sa aking video. Ayan, bye bye mga idol.